Huwag mong sisihin yung ibang tao kung bakit negative yung buhay mo. Kasi yung mga tao na nagpapatakbo ng show, gusto nila na tingin mo sa sarili mo is biktima ka ng buhay. Gusto nilang manuro ka ng ibang tao at sila yung may kasalanan. Gusto nilang paulit-ulit lang yung ginagawa mo kung ano yung pinapagawa nila sa'yo araw-araw. Gusto nilang madistract ka sa mga bagay-bagay na hindi makakabuti sa'yo at hindi ka makapag-isip para sa sarili mo. Hanggang sa dumating yung punto na sisisihin mo yung magulang mo, yung society, yung culture, yung government, yung boyfriend mo, yung girlfriend mo, yung boss mo sa kumpanya na pinagtatrabahuhan mo, yung kaibigan mo, pero ni minsan ni hindi mo sinisi yung taong palagi nakikita mo sa salamin na siya yung may problema. Subukan mong itigil muna yung mga palagi mong ginagawa ngayon. Alisin mo muna lahat ng mga bad distraction. Tapos simulan mong tignan yung action mo. Oh, hindi ako gumising ng umaga, tinanghali na gising ko. Kung ano-ano na lang yung ginagawa ko, pag gising ko, basta may magawa na lang kahit hindi productive kasi hindi ko sinusulat yung goal ko. Yung whoop, ano ba yung task na kailangan kong gawin para mapalapit ako dun sa goal ko? Sumasama ako sa mga losers, sa mga walang balak umasenso sa buhay. Hindi ko ine-educate yung sarili ko, hindi ako nagbabasa ng books. Oh, eto yung weakness ko. Pupunta ako sa lugar na makakapag-focus ako para makapag-aral ako. Sabay nag-e-expect kayo, magandang buhay, pupunta na lang sa'yo by chance. Yung life na meron ka dapat is ikaw yung nagdikta, hindi yung by default na ibang tao yung nagdikta. Kailangan mo ng tamang grupo ng mga tao, kailangan mo ng tamang edukasyon, at kailangan consistent. So huwag mong sisihin yung ibang tao. Ang sisihin mo yung sarili mo at gumawa ka ng paraan, galawan mo para sa ikaka-level up ng buhay mo.